Good morning, good morning mga kamarites. Kape tayo. Wala akong black coffee or Nescafe kaya tiis muna ako dito sa vanilla cookie Nescafe yan. Masarap naman to siya. Not sponsor, pero masarap. Kape ng tatay ko ito. Naghihingi lang. Bye-bye. Thank you for watching. Hello mga kamarites, for today is menu tayo ngayon. Wala lang. Ito na naman yung trip kong lutuin. Adobo sana to pero hindi ko alam ano tong pinaggagawa ko. Basta ang alam ko, uy, buo, hindi na slice. Magluluto ako ng adobo para lang to sa akin. Ganito ata magluto mo yung mga tinatamad maggisa, no? Isa na ako doon. Bulol for today. <laughs> So ayun na nga, pinagsabay-sabay ko na at maraming maraming sibuyas kasi masarap daw ang maraming sibuyas. Lalo na daw dyan sa mga adobo-adobo. Then ito palang makikita niyo ay Dipsy Roman ang tawag nila dito. May kaasiman siya. Basta yun lang yun. Wala na kasi, ubos na. Hayaan ko na lang dyan. Siyempre, ilagay ko na yung sarili ko para maubos na siya. Pero hindi ko alam kung kailan ito mauubos. Kasi hindi yan mauubos yung katuyuan ko. <laughs> Olive oil. Ay, healthy. Healthy daw to. Naka-LL, naka-olive oil. Tumba. Sorry. So, ayan. Kasi wala nang laman eh. Kaya kailangan talaga ko siyang ipaganyan para bumuhos siya. Siyempre, 1 million na. <laughs> Nabilang ko pa talaga. Black pepper. Basta yun lang. Gusto ko maraming black pepper. Isang basong tubig. Yan. Ay, napakarami naman yan. Parang sinabawan na yan. Siyempre, buo-buong sili na hiniwa ko lang sa gitna. Grabe naman yan. <laughs> Maglagay lang ako kalahating chicken cubes. Dagdag pampalasa yan. Dahon ng laurel at saka buo-buong paminta. At syempre, takpan. Napapansin nyo parang kumukulo kasi kanina pa yan mainit yung kalan ko. Biglang dumating kasi yung amo ko babae para pabihisan yung bunso kong alaga. Kasi sinama niya. Uy, mga kamarites, kanina pa siya kumukulo. Ewan ko, ba't ko napagtripan lagyan ng gulay? Patatas at saka syempre carrots. Kasi masyadong masabaw eh. Para sinabawan na, hindi na siya adobo. <laughs> Charot lang. <laughs> Okay, pakuluan ko lang yan mga 10 minutes or 12 minutes. Okay na yan para sa akin.
Hala, mga kamarites, parang naging, oy, sticky na yung sabaw niya. So, ibig sabihin, luto na to siya. Pwede na to. Pero mamaya pa ako kakain. Kasi nakapag-breakfast na ako. Maaga-aga ito, sa oras to ay 10. Kaya maya-maya pa ako kakain. Hinaan ko na lang yung apoy para hindi masyadong ma-overcook yung gulay na aking nilagay. So, luto na yung ating adobo manok. Painit tayo ng kanin. Ito na yung ulam ko ngayon. At ito yung natira. O, diba? Kain po. Wow, ma'am, kulay pa yung rice ko. Take out yan. Galing doon kina Lola nung Friday.